Ayan ang super jackpot, Daika. Oh! <laughs> Eto, 10,000 pesos, mga ka-idol. Huling katanungan, 3,000 pesos, pera o arinola? Pinakang pipiliin mo na isa na sa tingin mo may super jackpot.
3 po.
Ha? Ha?
Sa damit niya, 3.
3?
Sa damit po niya.
Patingin nga ng damit ni... Ayun nga, sa damit ni Miss Ira, mga ka-idol, oh. Ayan yung sign ng number 3. Ayan, Ate Daika, ready ka na ba ulit pumili? Ito pa rin po yung ano natin, yung apat na dinala ko doon. So, dito ko na lang mamimili sa 1, 2, 3, and Arinola 9. Kung ano yung sign na binigay sa'yo ni Lord, nasa sa puso mo yan.
Ano?
Pwede mo.
1 po.
1?
1 pa din.
Sigurado ka na? Hindi, yung pipiliin mo na talaga, yun na yun. Yun na yun, yung pipiliin mo talaga na paglalaruan natin.
Ito po.
Ito, Arinola 9. Siguradong sigurado ka na ba?
Sigurado.
Hindi na mag-change yung mind mo? Okay. Isang pagkakataon, pwede ka bang magpalit ng Arinola? Arinola 9 na ba talaga?
Opo.
Okay.
Akala ko 3.
Mga ka-idol, eto na yung Arinola na pinili ni Miss Daika Angel. Yung Arinola 9. My God, pasensya na kasi talagang natapon kanina, <laughs> nakita ni Daika yung ano.
Kapikit po ako.
Grabe. Oh, so ayan mga ka-idol. Eto na, yung Arinola na napili ni Miss Daika, Arinola 9 mga ka-idol. Sa tingin mo kaya, Miss Daika, nandito yung super jackpot?
Siguro po.
Ha?
Siguro.
Sigurado ka? Nararamdaman mo ba? Ano ba yung sign sa'yo nung number 3?
Yung langit.
Hindi, yung number 3 kaninang pinili mo.
Ay, 3. Sa damit po na.
Patingin nga ng damit ni... Ayun nga, sa damit ni Miss Ira, mga ka-idol, oh. Ayan yung sign ng number 3. Napakaganda. Pero mayroon nangyaring aksidente kanina kasi natumba. Pero tuloy pa rin ang laro natin. So, ayan, Miss Daika. Ohop. Nandyan yung 10,000 natin. So, ano? Okay. Tan tararan tan tan. Okay. Ano? Ano sa tingin mo? <laughs> Ayan, mga ka-idol ko. Ayan, akin na yung palad mo. Sa'yo na mismo. Ayan, 500 pesos.
Ay.
Pera o arinola?
Arinola.
Arinola? Sigurado ka?
Arinola.
Ayan, mga ka-idol.
Dito ba? Okay. 1,000 pesos. Pera o arenola?
Arenola.
Sigurado ka?
Arenola.
<laughs> Okay. 1,500.
Arenola.
Sigurado ka? My God, mga ka-idol! Grabe! Siguradong sigurado. Bubuksan ko na! Pera o arenola?
Arenola po.
Sigurado? <laughs> Okay. 2,000 pesos. Pera o arenola?
Arenola.
Oh my God! Mga ka-idol, grabe! Woo! Pinagpapawisan na yung ano ko, mga ka-idol ko, yung kili-kili ko. Bubuksan ko na! Miss Daika, pera o arenola? May 2,000 pesos ka na, may pambaon ka na sa school. Pera o arenola?
Arenola.
Sigurado ka?
Arenola.
O sige, gagawin ko ng 3,000 pesos! Pera o arenola?
Arenola.
Sigurado ka?
Arenola po.
My God, mga ka-idol! O sige na nga, bubuksan na natin. Pera o arenola? Huling pagkakataon. May 3,000 pesos ka na, pera o arenola. Nanalo talaga sa mga gantong laro, mga ka-idol, yung malakas yung loob. Ano sa tingin mo? 3,000 pesos, tumataginting. Magkano ba yung baon mo sa unang pasok mo sa school? Sa tingin mo, magkano bibigay ni Miss Ira?
500. Ano? 250, 200.
200, may 3,000 pesos ka na. Pera o arenola?
Arenola.
Arenola pa rin? Ay, talaga. Ay, nakaw, mga ka-idol!
Ay,
Ano kaya? Baka nandito yung bokya. Ano, bubuksan na ba natin? Pera o arenola? Huling tanong.
<laughs> Ay, wala na ba idadagdag?
<laughs> Pera o arenola?
Okay na ba?
Pera o arenola?
Iba ka, dadagdag ka.
Bubuksan ko na! Pera o arenola?
Pera.
<laughs> Sigurado ka na ba? Pera na ba talaga? Mga audience, anong sa inyo? Ano sa inyo? Ah, pera!
Pera!
Okay, mga ka-idol. Ho, ho, ho. Ako yung kinakabahan dito.
Kala ko 10,000 na ako.
<laughs> Pero masaya ka naman sa laro na to.
Opo.
Kahit bokya to.
Super. Opo.
Oh, kasi mayroon ka ng 500, ano? May panalo ka ng 500 kanina.
Opo.
Kung bukya naman to, so okay lang.
May pera na ako.
<laughs> Pero huling katanungan, 3,000 pesos, pera o arenola?
Pera.
Sigurado ka na? Sigurado ka na talaga?
Pera. Opo.
Okay! <laughs> So, eto yung kaninang napili mo, tatlo, ano. Open muna natin to bago natin, ano, ilabas yung ano ni Miss Daika. Sa tingin mo kaya tama yung decision mo or mali?
Tama yan.
Oh, tama?
<laughs> Pera na lang.
Okay. Okay, open natin dito. Nandito yung buklo, mga ka-idol.
Mabokya.
Ayan. Congrats, hindi mo nakuha yung buklo. Okay. And then, Arenola 1. Whoop! 1,000 pesos. Ayan, may 1,000 sana si Miss Daika kung napili niya yung Arenola 1. Pero Miss Daika, di ba ano yung sign na binigay sa'yo ni Lord kanina? Yung sign na nakuha mo.
So, yung 3.
Sign number 3. So nung natumba yung number 3, nagbago na yung isip mo. <clears throat> Dapat tatandaan mo lagi, kapag ano yung binigay sa'yo na sign ni Lord, yun lagi yung paninindigan mo.
Yun nga po,
Kasi pag si Lord yung nagbigay ng sign, nandun talaga.
Apo, andun pa din.
Oo, nandun. So, buksan natin yung number 3, mga ka-idol.
Ayan na, Diyan ang
Ano, sa tingin mo? Ayan ang super jackpot, Daika.
jackpot. Ayan!
Oh! <laughs> Diba? Ang sign na binigay sa'yo ni Lord, eto, 10,000 pesos, mga ka-idol.
Sabi ko ni.
Okay.
Okay lang, okay lang.
Okay lang, okay lang. Ano? Masaya ka dyan. Masaya ka naman dyan. Okay? Tapos, eto na yung ating
Bokya.
jackpot na 5,000 pesos. <laughs> Puro maganda yung napili ni Miss Daika, mga ka-idol. Binigyan siya ng sign, ayan, 5,000 na tumataginting. Okay.
Okay lang, may pang-Shopee!
May pang Shopee ka na. <laughs> Ayan, Miss Daika, congratulations, ha? Okay. <laughs> Ayan, malaki yung baon mo sa pagpasok mo sa school.
Malaki na.
Okay. Ano naman yung masasabi mo sa palaro ni Kuya Leo? Masaya ba?
Sobrang saya pa.
Sobrang saya. So, ayan, maraming maraming salamat sa iyo, ha, sa pagsali sa palaro ni Kuya Leo. At ano, mga ka-idol ko, patuloy niyo pong suportahan yung aking channel, yung aking ganitong pakulo kasi sunod-sunod naman yan. Mamimili ako ng susunod na maglalaro sa ating Pera o Arenola. Okay, Miss Daika, ha? Congrats! Pabalato! <laughs> Grabe, oh! Natumba lang eh. Pero kung ito rin naman yung napili ko, pag 3,000 na, ah, yun din talaga. Oo. <laughs> Tapos may sign na number 3, oh. Eh, paano naman eh, nag-offer na ako ng 3,000, magpepera ka rin eh, kahit ito yung pinili mo. <laughs> Okay, sige. Thank you din. Ingat. Ingat sa pagpasok sa school. Okay.
So ayan mga ka-idol, tama po ang napili sana ni Ate Daika, yung Arinola 3 na may super jackpot na 10,000 pesos. Kaya lang po, sa kalagitnaan ng live namin kahapon ay aksidente pong natumba yung Arinola number 3 at lumabas nga po yung super jackpot at yung 10,000 pesos. At nakita po yun ni Ate Daika. Kaya po, ang ginawa ko, hinakot ko po yung apat na Arinola sa loob ng van ko at ano, pumasok lang ako sa van ko pero hindi ko pinalitan kasi yung sign na number 3 ay nandun talaga yung super jackpot. Kaya nga lang pagdating po dito sa laro namin ay nag-change yung mind ni Ate Daika na number 3. Nagpili siya ng Arinola 9. So, sa Arinola 9 nandun yung jackpot na 5,000 pero pagdating sa 3,000 ay nagpera na po siya. Kaya ganun po yung nangyari. <laughs> Pero mga ka-idol ko, okay lang, masaya naman siya kasi nanalo siya ng 3,500 sa palaro natin kahapon na Pera o Arinola. At ano, good luck sa mga susunod na mapipili natin maglaro. Ayun, pangalawang laro pa lang natin kahit medyo ano, hindi pa maganda yung ating ano, kasi second time pa lang, hindi pa masyado tayo nakapag-practice ng mga sasabihin pero naging okay naman yung kinalabasan. Naging masaya naman yung laro at nag-enjoy daw din si Miss Daika na pangalawang contestant natin. So abangan natin kung sino yung mapipili natin na maglalaro sa Pera o Arenola. Baka madoble na yung ating super jackpot, maging 20,000, maging 30,000 o 40,000. Abangan lang po natin mga ka-idol ko at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ingat palagi and God bless us all. Bye-bye!